Katotohanan sa panliligaw ni Alden kay Kathryn, viral.
Gaano nga ba katotoo ang mga kumakalat na bali-balita na umano'y niligawan ng kapuso aktor na si Alden Richards, ang kapamilya actress na si Kathryn Bernardo? Trending nga ngayon sa social media ang usap-usapan sa ginawang panliligaw umano ni Alden kay Kathryn. Nahalughog nga ang isyu kasunod ng hiwalayan ni Kathryn at boyfriend niya for 11 years na si Daniel Padilla. Isa kasi ang aktor na si Alden Richards ang gustong ipares ng mga tagahanga para kay Kathryn. Hanggang ngayon nga ay hindi pa rin nga makalimutan ng mga fans ang kakaibang chemistry na ipinakita nina Kathryn Bernardo at Alden Richards sa first movie nila together. Matatanda ang unang nagkasama o nagkatambal sina Alden at Kathryn sa palabas na Hello Love, Goodbye noong 2019, hanggang sa ngayon, itinuturing pa rin ang Hello Love, Goodbye na nasa ilalim ng direksyon ni Direk Cathy Garcia Sampana bilang highest Filipino grossing film of all time. Dahil din sa nasabing pelikula, napansin ng maraming madla ang chemistry nina Kathryn at Alden, on and off screen. Matatandaan naman sa kasagsagan ng kanilang pelikula, inamin ng aktor na si Daniel Padilla sa isang interview, na nakaramdam siya ng kakaibang takot na mas malalim pa raw sa selos, dahil sa tambalan nina Kathryn at Alden. Samantala, matapos nga ang hiwalayang KathNiel, humihirit ngayon ang mga fans ng sequel umano ng Hello Love, Goodbye. Samantala, may nilinaw naman ngayon ang batikang showbiz columnist na si Cristy Fermin, hinggil sa isyong nililigawan ngayon ni Alden si Kathryn. Sa kanyang programa, iginiit ni Cristy na marespeto raw na lalaki si Alden, at hindi ito ang klase ng taong makikisawsaw sa isyu ng iba. Giit pa ni Cristy, hindi na kailangan pang gamitin ni Alden na oportunidad para sumikat si Alden sa pamamagitan ng panliligaw dito, dahil may sariling career na umanong ipagmamalaki ang aktor. Ani Cristy, napakamarespeto ni Alden Richards para makihalo o makisawsaw at makijoin dyan, hindi po ganoong klaseng tao si Alden Richards, may sarili po siyang karera.
Hindi po niya kailangan makisukob doon sa hiwalayan ng KathNiel, Alden Richards po siya kahit wala po ang kahit sino. Bagamat hindi niya ipinagmamalaki, hindi po natin siya mahuhuli na nakikisuyo dyan sa mga ganyan. Kung matatandaan, huling naging ka-love team ni Alden ang TV host na si Maine Mendoza, kung saan inamin niyang nagka-feelings siya.